Good morning everyone! Hello guys! Ipakita ko sa inyo ang mga dekorasyon namin dito sa aming kapilya. Ito ang aming kapilya, Our Lady of Fatima. So guys, tignan mo ang mga bulaklak. Ano lang ito, mga anthurium. Tingnan mo guys, ang pag-a-arrange namin dito. Tingnan mo. Tingnan mo guys. Ang ganda naman. Ang ganda naman guys sa pagka-arrange. Guys, tingnan mo oh. Ang ganda to. Tara. Anthurium lang ito. Anthurium. Anthurium lang ito guys. Oh, tingnan mo oh. Napakaganda naman sa pag- pag-arrange lang ito ng mga M B G. Yan ang mga ginagawa namin dito guys. Mag-arrange sa bulaklak, mag-cleaning sa altar. Ito naman pagkatapos sa aming mass, mag ano na, keep naman na kami sa mga gamit namin. Ito, pakita ko sa inyo na aming kabuuan na kap-, kapilya. Kapilya lang ito sa aming subdivision sa Canlanipa Homes ito guys. O, tingnan mo, oh. Tingnan mo. Di ba napakaganda? Kaayos, naayos na pagkagawa. Yan ang ginagawa ng mga kasamahan namin dito. Nagtulong-tulong lang kami dito mga M B G. Thank you for watching guys. Sa mga videos ko, sa mga content ko. Thank you. Sana all, sana sa, sa sunod pa, nandito pa kamo. Kayo, palaging sum-, sumuporta sa akin. Ito guys, so tingnan mo, oh, napakaganda.